Hi guys! Narito na naman ako muli. Ang isi-share ko sa inyo ay tungkol sa isdang bilog. Ang isdang bilog na ito ay 40 pesos isang kilo. Tama po kayo sa inyong narinig, 40 pesos isang kilo. Ayan po, mahigit isang kilo. Siya nga po pala, tinimbang ko po ito sa timbangan namin dito sa bahay. Para po ipakita sa inyo ang kanilang kilo. Ngunit tinimbang na po iyan doon sa nagtitinda. Ayan po, magaan naman sa isang kilo. Pinagsalo-salo, ayan, nasa 2 kilos mahigit. Nasa 80 pesos yon. At sa aking tanda ay dagdag lang yung dalawang maliit. Ayan, kulang 2 and a half na. Dagdag lang po yung dalawang maliit sa aking pagkakatanda. 80 pesos po yan lahat. Ang tawag sa mga isdang iyan ay isdang bilog. Ayan po, ang laki ng puga. Kaya gusto ko po yung malalaking isda ay may puga. Yan, at malaman. Malaman ang kurot sa isda. Ayan po, nilabas ko ang puga. Ay sa puga pa lang, bawi na po. Siya nga po pala, binili ko iyan ay May 30. May 30, nung nakaraang taon pa po. Nangaka-save lang po iyan dito sa aking cellphone. Para lamang po masundan ang aking video nung nakaraan na nakahigit 2.5 thousand views. Ngunit po yun ay binili ko lamang ito lang taon na ito, kailan lamang pagkaluto ay pinost ko na po. Itong mga videong ito ay nung nagkakahoy pa po kami noong pang nakaraang taon. Ayan, May, June, ayan po. May July na po ata ngayon. Kailangan ko na po itong ma-post dahil napupuno na po ang aking gallery. Gallery yata ang tawag doon or storage. Noon kasi kaya hindi ko ito ma-post ay may na-delete ako na ilang bahagi. Mamaya pakita ko po sa inyo kung ano ang aking na-delete. Siya nga pala, yung puga na yan, nilaga ko muna, pinakuluan ko ng tubig lang. Sa aking tanda ay walang asin. Kasi nilagyan ko ng Magic Sarap. Ay yung Magic Sarap ay may alat din po yun.
Ayan, pinakalaga ko po. Ay, sa puga pa lang ay isang plato na. Ayan na po, at nilagay ko na sa nato-toasted na po pala. Ayan. Pero pwede na po yan, luto na po yan. Ngunit pinapatoasted ko pa po. Sa lutoang kalan na dikahoy nga pala iyan niluto. Nung naubusan kami ng Solane. Solane po ang aming pangluto. Ay nagkahoy kami. Yan, sa kalan na dikahoy. Yan, nagtututong na po. Kaya alam ko luto na yan. Ngunit, ba't di ko pa agad siya inahon? Kasi binibidyo ko. Ayan, ganyan na yata ang uso. Bibidyohin muna. Halos pati niluluto, bago kainin, binibidyo. Ay, ito na po pala ay June 1. May 30 po yung niluto kong una. Ito ay June 1. Yun, naputol na po ang bahagi ng mga video. Kaya hindi ko po sila napo-post. Ngayon, ikinabit ko na po siya rito sa May 30. Araw-araw po kasi may nagtitinda rito ng isdang bilog. 40 lang isang kilo. Yan, May 30, June 1, halos sunod-sunod na araw. Nakakabili po kami ng isdang bilog. Eh ngayon po, madalang pa ang nagtitinda kasi nagtag-araw na kasi ngayon. Kaya madalang ang nagtitinda ng isda at 50 na ang isang kilo ngayon. Madalang pa ang nagtitinda. Dati, lisaw-lisaw. Salubong-salubong ang mga nagtitinda ng isda na 40 isang kilo. Ayan, tulad yan, no, may puga din. Pinaksiw ko lang po pala yan kasi kahit ano-anong luto po. Dahil marami ang nagtitinda. Ayan yung katawan, ipinirito. Prito, yun. At putol na po ang video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye-bye.